Da pay grocery na ba? Siya nakala? Boss, mangala kay ti kuan taga, iti papel nita, di ipalodak. Oh, tatalangkay magpakastoy kaniak, ah. Nagpalo kaniak nita kua. Ulitak pa am din kua.
Bakit? Nakapalo na.
O kayo.
Sino
Ipalo yo ate, ah.
Sino nakakuha?
Ipalo yo ate, boss, ah. Ano kua?
Ay.
Magpapalaro ulit ako dito. Pagka ano, alam niyo na kung saan ko ilalagay. Paunahan kasi kayo, pag di kayo nakapalo, di nyo si kuya makakuha na naman.
Sino nakakuha nga?
Ay, nakala. Ay, nakala nga, boss. Da grocery na ta. Da grocery na. Oh, tag-isa kayo. Magpapalaro ko ulit dito. Ulitin ko.
Misuna tayo na uti pa kayo.
Antan, boss, antan. Sige nakala, boss. Ay, ta ko, alam mo, grocery. Antan, boss, ta ko.
Oy. Oy.
Kasi kuya, <laughs> kuya. Yan. Ti kuya, ti kuya, tad ko kanya. Di saan mo damdama? At nya, boss, ti mabay yung bagang, boss, legit.
Masaya, boss.
Uy, boss, ta no mamisan ulitak to manayin. Boss, ikat ko la di ko ta picturean ka.